Binatikos ni Senator Raffy Tulfo ang napakababang compliance ng Social Security System o S S S, Philippine Health Insurance Corporation o PHILHEALTH at Home Development Mutual Fund o PAG-IBIG para sa coverage ng mga kasambahay. Batay sa twenty nineteen joint survey na isinagawa ng Philippine Statistics Authority o P S A at Department of Labor and Employment o DOLE, mayroong one point four milyong rehistradong domestic worker. Sa one point four million, six percent o eighty-four thousand one hundred ninety lamang na kasambahay ang na-enroll ng kanilang mga employer sa S S S, habang five percent o seventy-four thousand eight hundred fifty-eight lamang ang nakarehistro ng pareho sa PhilHealth. Ang malala pa, three point four percent o fifty-one thousand five hundred seventy-nine lamang na kasambahay ang na-enroll ng kanilang mga amo sa PAG-IBIG. Ang napakababang compliance na ito ang ikinainit sa ulo ni Senator Tulfo. Binigyang diin ni Tulfo, Vice Chairperson ng Senate Committee on Labor, na hindi sapat ang ginagawa ng mga ahensyang ito upang matiyak na ang mga employer sa bansa ay nirehistro ang kanilang mga kasambahay at binabayaran ang S S S, PhilHealth at PAG-IBIG contribution ng mga ito. Nanggagalaiti si Tulfo dahil sa kabiguan ng mga barangay na ipatupad ang sistema ng pagpaparehistro para sa mga kasambahay. Kahit alam nila na ang ilang mga employer ay masyadong abala upang i-enroll ang kanilang kasambahay para sa nasabing coverage o sadyang iniiwasan na gawin ito upang maiwasan ang mga pagbabayad. Sa ilalim ng Domestic Workers Act o Batas Kasambahay, ang bawat employer ay dapat irehistro ang kanyang kasambahay sa barangay kung saan siya naninirahan. Ang punong barangay ay responsable para sa registry ng kasambahay sa loob ng kanyang nasasakupan. Kinestyon din ni Tulfo kung bakit aktibo ang mga opisyal ng barangay na magbahay-bahay nung panahon ng halalan, ngunit hindi nagawang mag-door-to-door upang mag-survey sa mga household na may mga kasambahay at matiyak ang pagpapatupad ng Batas Kasambahay. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Troy Gomez nag-uulat, S M N I News.